educational chart shapes. Create design sa Canva deck ko. Tapos pilit natin dyan yung document na A4 portrait. So, ayan. Punta tayo ngayon sa add text para tayo ay maglalagay ng title. So, depende kung anong gagawin din yung chart. So, for today, ang gagawin natin is shapes. Kaya, shapes yung ating ilalagay na tayo After nyan, pwede nyo palit-palitan kung anong hulay yung gusto ninyo. As tayo sa Elements para mahanap natin yung mga shapes na gusto mo maihal. So for, as for niyo, yung mga shapes na gusto ko na, yung mga usual na nakikita natin para yung ituturo sa anak ko. Ngayon, pwede na natin siyang i-arrange doon sa pinaka-papel natin. Tapos yung oblong, gumawa ako ng ganyan. Kapag satisfied ka na, pwede mo na siyang lagyan ng design kung gusto mo. So, lalag, gusto sana siya lagyan ng mapa para cute siya tignan, para ma-enjoy siya ng anak ko. Yan, hanap lang ng face doon sa elements at i-add ko siya sa bawat shape. Ngayon, pinalatan ko siya ng kulay, tapos parang hindi siya masyadong na-emphasize. So, nilagyan ko siya ng border. Maunawan lang yung nilagay ko na kapanina, pero parang hindi, parang wala lang siya. So, ginawa ko na lang siyang three At para naman madistinguish siya talaga na iba-iba, dinagyan ko rin na iba-ibang gulay. Tapos niya, lalagyan na natin siya ng labels kung ano yung mga shapes na yun. And we're done. Meron na tayong educational chart.